Good morning, mga boss. Ito po ang tunay na morning. Dahil lagi pong maaga akong pakain dahil sa maingay. Yun po ang isa sa pinoprotektahan ko, yung sa kapitbahay. Sobrang lapit siguro ang kapitbahay po ay mga nasa 6 na metro lang bahay na mula dito sa alagaan ko ng baboy. Siyempre, nakakahiya pag sobrang ingay. Madalas alas 3 nag-iingay ito. Nagpe-prepare ako alas 3:30. Papakain ako. Pero pag nakakain naman na sila, ito tahimik. Hindi sila maingay. Ito yung sobrang iingay pero natatapos ng kain, nakahiga. May nagsasaid. At yun po yung isa na mga biik din. Tahimik na po sila. Mga boss, ito po yung talagang sakripisyo na sinasabi ko. Na pag ikaw ay nag-alaga sa ganitong uri ng kapaligiran, ay mahihirapan kang pag hindi ka desididong mag-alaga, ay walang mangyayari sa'yo. Reklamo lang, demanda sa barangay hanggang sa mapaalis itong mga baboy. At mayroong isa pa po akong gagawin na pag humahangin ay nadadala yung konting amoy. Gagawan ko po ng paraan, lalagyan ko ng mga tinahi-tahi sako. Paikot. Ito po'y tolda. O, nabili ko ay wala na pong budget. Kaya yung pinag-anuhan niya ng pagkain, <coughs> ilalagay ko po dito sa likod ito. Sadya pong hindi ko inililinis ang paligid ng kulungan ng baboy. Ito po yun. Hindi ko nililinis dahil isa na rin po sa protection sa masamang amoy, nakaharang. Kaya po mga boss, ito po yung nai-share ko sa inyo na talaga nga lang may sadyang kahirapan. At kailangan ay pag nag-decide kang mag-alaga sa ganitong kalalagayan, desidido ka talaga. Nandun po yung kahit sobrang pagod mo, sobrang antok mo, ay tatayo ka, babangon ka para asikasuhin ang mga baboy. Ito po mga boss yung lagi kong sinasabi at sinishare sa mga viewer, sa mga nagbabalak na mag-alaga. Ito pong mga design na ito ay talagang pag-iisipan. Papakita ko sa inyo yung mga tinatahi kong sira-sira sako.
Ito po yung mga sako. Yan. Ipiniprepare ko. Yan. Ito po yung lagayan ng kanilang feeds. Nakaipon ako tapos pinagdugtong-dugtong ko. At yan po yung magiging silbing harang sa hangin na kahit paano ay ang sa aking pong pag-aaral, ang tendency naman ng oxygen ay laging pataas. Ibig sabihin, pag nakagawa ako ng pinagdugtong-dugtong na sako na 12 feet, ay aangat ang oxygen papunta sa 12 feet na ang taas, mas aangat pa doon, lalagpas na sa mga bahayan. Kaya po yan po ay isang trial and error na tinatawag. Muli po, maraming salamat. Sana may nakuha kayong aral at may nakuha kayong diskarte sa mga pag-aalaga ni Supremo sa ganitong uri ng kalagayan. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat.